Mga Lodi, magandang araw. So update ko lang ulit kayo dito sa may tulay na nagkokonekta sa B G C at Kapitolyo. Kung naalala nyo nga nung nakaraan kong video na bawal kumaliwa dito kapag nanggaling ka ng Kapitolyo, East Capitol Drive at West Capitol Drive. Pero ngayon mga Lodi ay pwede na. Meron na nag-assist na traffic enforcer sa gitna. Kasi siguro napansin nila na di talaga uubra yung ganon. Kasi yung nanggaling ng Kapitolyo at pupunta ng B G C, ang layo pa ng kanilang iikutin. Kaya siguro pinayagan ng kumaliwa. At kapag nanggaling ka ng Brixton, Perlin Street, yun ang bawal mga lods. Kakaliwa ka papunta ang Kapitolyo. Kaya kapag nanggaling ka dito sa may Brixton at Perlin Street, maganda sa United ka na dadaan kung pupunta ka ng Kapitolyo. Inuulit ko, pwede nang kumaliwa papuntang B G C dito sa may tulay kapag nanggaling ka ng East Capitol Drive at West Capitol Drive. Naway nakatulong na naman sa iyo tong ginawa kong video mga Lodi. At huwag po natin kalimutan i-like at i-share kapag nagustuhan mo tong aking video. Maraming salamat mga Lods at mag-ingat ka po lagi. God bless you all. Bye-bye!